Isla ng Boracay. Paano nga ba nakilala? At saan nanggaling ang pangalang Boracay? At sa videong ito rin, kamisteryo, ipapakita ko sa inyo ang murang accommodation sa isla na nagkakahalaga lamang ng 500 piso bawat tao, bawat gabi. Kaya kung bago ka pa lamang sa channel at page na ito, follow at subscribe na. Ito ang Misteryo. Ang isla ng Boracay ay nasa mahigit 10 kilometro kwadrado ang sukat. Ito ay matatagpuan sa probinsya ng Aklan, sakop ng munisipalidad ng Malay. Ito lang naman ang nangunguna sa listahan ng Top Island in Asia ng Condé Nast Traveler Reader's Choice Awards. Bago pa man madiskubre ang isla ng Boracay ng mga tagalabas, ay tahanan ito ng mga taong tinatawag na Ati, mga etnikong grupo na kung saan ang mga Espanyol ang unang nagbansag na tawaging mga Negrito ang mga Ati o Ita. Sa salita ng Ati nanggaling ang pangalang Boracay. Burak, nang ibig sabihin ay cotton na nahahalintulad sa maputing buhangin. Ang ilan nagsasabi naman na ang salitang burak ay isang bubbles o bula at ang bukay ay maputi. Ang sabi nga ng mga matatandang Ati, sila ay naaaliw sa maganda at maputing buhangin at tubig na parang mga bula. Ang mga Ati ay nabubuhay sa pangingisda at sa kanilang pagtatanim ng mga niyog, kamoteng kahoy at sa mga patatas na pananim hanggang 1940s at 1950s dito sa maliit at magandang isla. Sa mga panahong iyon, wala pang elektrisidad o ano pa mang mga kultura at mga arkitekto sa lugar. Hanggang sa ito ay nadiskubre ng mga manlalakbay at ni Jens Peter, isang manunulat, at ang isa netong libro na isinulat ay Ang Kasaysayan ng Boracay. Ayon sa kanyang mga naisulat, ipinahiwatig dito ang kagandahan ng isla at tinawag niyang pinakamagandang isla sa buong Asya. At kinuhanan niya ng mga litrato ang lahat ng kanyang lugar na nagustuhan at ginawa niya ito ng postcard kung saan nakadagdag sa pagkilala sa isla ng Boracay. Ganun na din ang pag-unlad nito. Ang dating mga manlalakbay lang ng 1980s ang nakakaalam sa isla. Ngayon ay isa na itong destinasyon ng mga turista sa Pilipinas.
Ang pinaka-atraksyon sa mga turista ng Boracay ay ang maganda at pinong-pino netong buhangin. Liban sa maputing mga buhangin, ang dagat pa nito ay nakakahikayat sa kulay nitong berde at napakalinaw. Ang haba ng tabing dagat ay umaabot sa 3 hanggang 5 kilometro sa kanlurang baybayin. Ang paikot na karagatan ng Boracay ay napapaloob ng maraming coral reefs at iba't ibang lamang dagat. Ang Boracay ay nahahati sa tatlong barangay. Yapak ang nasa hilagang parte at Balabag sa kalagitnaan at Manok-Manok naman ang sa timog. Ito ay nabubuo ng mga resorts at mga nirerekomendang mga hotels para sa mga turista. Ang Boracay ay isang lugar kung saan araw at gabi ay talagang gugustuhin mong mag-ikot. Sa napakagandang tabing dagat at ang natural nitong kaakit-akit na paglubog ng araw. Ang Boracay ngayon ay nagbibigay ng serbisyo sa mga modernong pasilidad at air-conditioned rooms, mga pamilihan, bars at restaurant na sa gabi ay maraming mapagpipiliang mga preskang pagkain. Alam niyo ba na may natagpuan ako ditong hostel na may napakamurang halaga para sa mga turista? Ito ay matatagpuan sa Station 2. Kung bago ka pa lamang kamisteryo sa isla, ang White Beach ay mayroong mga estasyon, Station 1, 2 at 3. Ang hostel na ito ay swak sa budget ng mga lokal at mga dayuhang turista. Sa air-conditioned na kwarto, 500 lamang ang iyong babayaran bawat gabi at bawat tao. Ito ang Rexon Hostel. Mula sa hostel ay maririnig mo na ang hampas ng mga alon sa dalampasigan. Kalahating minuto ay maaabot mo na ang baybayin ng Boracay at madadaanan mo ang lihim na tunnel sa Boracay. Ang hostel ay pwedeng-pwede kahit kanino, joiner ka man o solo traveler, mag-couple, magpamilya o barkada. Walking distance lang mula sa hostel ang D-Mall, ang shopping center sa isla na tahanan ng iba't ibang souvenirs, murang kainan at mga fast food chains. Kung may plano kang mag-Boracay at naghahanap ka ng matulugan, maaari mong kontakin ang page na ito o direktang magmensahe sa page ng Rexon Hostel. Shout out po kay Ma'am Jing at Kuya Jun sa napakainit na accommodation.
Talagang masasabi ko na ang Boracay ay biyaya ng Pilipinas dahil sa angking ganda ng karagatan at buhangin at napakaraming pwedeng-pwede ditong gawin. Dapat alagaan at panatilihing malinis ang Boracay dahil isa ito sa mga lugar na nagpapaangat sa turismo ng Pilipinas. Halika na at pumunta sa Boracay kung saan mararamdaman mo ang hospitalidad ng mga Pilipino at ang angking kagandahan ng likas yaman ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kamisteryo. Kung meron kang katanungan, maling narinig o karagdagang kaalaman, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli, laging tandaan, ang buhay ay isang napakagandang misteryo.